Hello po, good morning po mga kapatid. Nandito na naman po tayo para po magbigay ng opinion sa mga pangyayari, sa mga ganap <laughs> kahapon sa live ni Kuya Val. Ayan. Good morning po sa inyong lahat at happy Monday at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at God bless you po sa inyong lahat. Naririto tayo upang ito, magbigay lang ng opinion sa live ni Kuya Val. Talaga nga naman po ang mga tao na walang mga etiquette po kahit saan dinadala ang walang respeto sa tao, di ba? Yung bang doon ko na ano, nalula nga ako eh. <laughs> Alam niyo po sa live ni Kuya Val. Grabe. Hindi ko po maisip, malubos maisip, talagang nalula po ako sa kaka-scroll ko. <laughs> Sa kahahabol ko po yung mga taong grabe. Kung wala na talaga silang pag-asang magbago pa. Kahit sabihin natin na opinion nila. Pero sa ganong klase, hindi opinion po yun. Ha? Panglalait, pangkukumpara, pa lahat na lang pinupuna. Doon ko po na nakita sa live ni Kuya Val, talagang nawindang. <laughs> Alam niyo po talaga mga kapatid, ang tao, ang ugali ay ugali na nila. Diba? Dahil nandoon ka, nanonood sa isang kaganapan na yun pa moment ng iyong anak. No? Kung talagang mga magulang kayo, lahat ng moment ng kahit hindi nyo kaano-ano na pinanunood nyo na napakaganda, na yung bang sa isang magulang, makikita mo yung anak mo na nagdibo, nakaganapan na isang dalaga na talagang naman napakaganda. Pero po, no, nandyan yung mga basher, iba't ibang komento na wala na po silang respeto sa tao. Alang-alang man lang sana kay Pau Pau. Happy birthday Pau Pau ha. Talagang masaya ako, natutuwa ako sa nakita ko sa iyo dahil talagang napakasaya, masayahin mong bata. At isa ka na nga ang ganap na dalaga. Yung emosyon po abang ako'y nanonood, Yung emosyon nandoon. Grabe po talaga yung emosyon na naramdaman ko. Simula na nag-live si Kuya Val, nandoon ako ay nakatutok. Kaya nalula po talaga ako. Hilong-hilo po ako, lalo na sa kahahabol po yung mga niga dyan. Yung mga pabida-bida. Pero po talaga ang dami. Ang dami po talaga na ano, kinukumpara, ganyan, ganyan. Alam niyo po, mga kapatid, ha? Sasabihin ko sa inyo, itong debut ni Pau Pau talaga, grabe. Kaya congratulations, Kuya Val, talagang ang dami mong views. Nung una pa lang umabot na ng 21, 23, gumaganon po ang views mo po. Maraming nanonood at yung part 2 nga po, umabot na yata po yun ng 43,000. Congratulations, Kuya Val. Ito lang po ang opinion ko dito sa mga tao, no? Kung ayaw nyo, wag po na kayo sanang nanood. Dahil hindi naman kayo pinipilit na manood. Nandiyan, oh, okay, basher nga kayo, ay viewers din po yun. Pero po, yung magko-comment kayo na kung ano-ano at ikukumpara nyo ang bawat isa, sana wag po. Dahil para sa akin, lahat po sila magaganda at talagang lumutang ang kagandahan nila, lalo na ang mga angel. Ako po, sa katatotoo lang dito, sabihin na natin, may iba-iba silang kagandahan. Pero wag po natin sila ipagkukumpara dahil ang mga daliri natin hindi pantay-pantay. Kaya ang mga tao po, hindi pare-parehas po sila. May maganda, mas may maganda, may slight lang ng kagandahan. Lahat po yan. Ha? Mayroong sariling kagandahan. Wag po natin sasabihin may ganito, may ganyan, may ganyan. Hindi po. I'm very sorry po dahil wala kayong respeto doon sa tao, lalong-lalo na po kay Kuya Val at kila Ate Edna, kay Kalingap Rab. Dahil iyan po ay moment ng kanilang anak, di ba? Moment ni Pau Pau na naganap ng isang na tunay na dalaga, di ba? Totoo lang, promise mga kapatid. Ako, ang dami ko pong nalinuha doon, lalong-lalo na doon po sa magbibigay ng message ang isang bawat isa sa pamilya ni Kuya Val na magbibigay po ng message dito kay Pau Pau. Grabe po talaga ang ilinuha ko dito. Kahit siguro sino, magsisinungaling na kayo. Pero po, nakita ko po yung moment po talaga ng pamilya nila Kuya Val na masaya, na yung emosyon ay naruroon. Ang pumukaw po sa aking isip, sa aking damdamin na talagang tumulo ng tumulo ang aking mata sa kakapanood. <laughs> Promise po.
Yung nagbibigay po ng message doon sa cake, 'di ba? Yung sa harapan ng cake, tapos nga buong pamilya nila Ate Edna, talagang inaabangan ko po si Ate Edna talaga dahil promise talaga na parang yung bang bilang isang nanay, makikita mo yung emosyon kung papaano sa bunso mong anak na talagang makikita mong napakaganda naman, di ba? Ala prinsesa talaga naman, ang ganda po ng gown niya. Na, napakaganda po talaga yung gown ni Pau Pau. Grabe, promise mga kapatid. At dito po sa nakita ko po nung magbibigay po ng message lahat, sila Ate Edna, sila Kuya Val, at yung isinayaw nga ni Kuya Bau si Pau Pau, talagang nandoon yung emosyon natin na wow, si Kuya Val, na wala pang yan salamin ha. Kaya nakita natin po yung pagiging mag-ama nila. Talagang sila po ang karbong kaping si Pau Pau po kay Kuya Val. Kaya dito sa nakita ko po talaga sa emosyon talaga na pumukaw sa aking damdamin, ito pong si Grace, yung anak nila Kuya Val. Sinasabi man nga na para sa akin, anak ni Ate Edna sa puso at ni Kuya Val. Kapatid nila Kalingap Rab, nila Pau Pau at ng isa pang kapatid nila na sa puso po. Hindi man nila tunay na kadugo, pero po sa puso nila, kapatid nila po si Grace. Doon po ako napaiyak na talagang nakita ko na lumuluha, napaiyak din si Ate Edna, pupunas ng punas, si Kuya Val, si Kalingap Rab. Nakita ko po yung emosyon nila na si Grace na po yung magbibigay ng message kay Pau Pau. Grabe po, doon ako'y naluha, nagano na, siyempre, yung emosyon mo, yung saya mo na makikita mo yung isang kapatid mo na talagang napakaganda, na ano, hindi po siya nakapagsalita, na sabi niya, ang masabi niya lang, mahal na mahal kita, Pau. Talaga mahal na mahal ka ng ate mo. Doon ako talagang lumaglag ang luha ko na sabihin man natin, hindi man nila kadugo, pero anak nila Kuya Val, nila Ate Edna, sa puso nila. Kaya, sa ano man po tayo, ano man po, wag naman sana tayo na kung ano-ano yung sasabihin natin dahil tayo po may mga mabubuting puso. Gaya po doon sa live na pinagkukumpara ang mga Kalingap Angel. Magaganda po sila lahat. Wala tayong tulak kabigin, mga kapatid. At higit sa lahat, congratulations na Rab at Jackie doon sa kotilyon na talagang pinakita nyo na para kayong mga dalagat binata lang, Jack at Jack, Rob. Sobra. Na-miss talaga ako doon, na-missing talaga doon sa si Ian at si Amy, di ba? Pinakita nila, ang gagaling nila, karang mga dalaga lang, di ba? At lahat ng mga angel, ha? At talagang grabe po ang ganda nila. Wala akong masabi na talagang pinatunayan nila na magagaling sila, no? Edsy, yung Jomcar, at saka yung si Jumar, at saka si Rosan, ay talaga grabe po talaga ang galing nilang sumayaw. Kaya wala po tayo ditong tulak kabigin na ikukumpara natin sila dahil pinakita nila na mga gagaling sila, no? Kaya wag po tayong masyadong mga niga-niga dyan. Naku, Diyos ko po, mga basher, matuto kayo naman rumispito sa tao. Dahil sa tingin ko sa inyo ay talaga na po kakilakilabot yung mga sinasabi ninyo sa live ni Kuya Val. Nag-aaway-away kayo dyan. Hindi nyo ba nakikita na wala naman doon sa mga Kalingap Angel yung pinag-uusapan nyo? Labas! 'Di ba? Ang dapat ninyo doon i-highlight yung debut ni Pau Pau na grabe po ang galing ni Pau Pau talaga. Promise, Pau Pau, talagang para ka talaga doong prinsesa. Bagay na bagay sa iyo yung gown mo at talagang amazing po talaga. Kaya kahit sinong magulang ay magiging proud ka sa anak mo na makikita mong ganun kaganda yung bunso mong anak, di ba? Kaya kahit nga po ako na nanonood lang, talagang yung kilabot at tuwa, yung emosyon, sari-sari pong nararamdaman ko. Hindi ko po yun ay tinigilan. Tinutukan ko po talaga doon. At higit sa lahat yung mga basher. <laughs> Yan na, ang kakapal ng mukha, no? Ang kakapal ng mga mukha nyo. Grabe kayong ikukumpara mo si Pau Pau doon sa ano, sa iba, sa nagdidibo. 'Di ba? Ang Edsy po napakaganda. Ang Jomcar talagang maganda. Ang John, ang Rosan at saka si Cedric, ang ganda po nila na talaga naman ay pinakita nila yung best nila na pagsayaw-sayaw, di ba? Lalong-lalo na po itong si Jack kasi ano, si Rob, grabe po, tuwang-tuwa po ako nung sumasayaw sila ng kotilyon. Para po sila yung mga dalagat binata. Yun lang po mga kapatid. Sa ngayon, ang maipapahayag ko, opinion ko lang po yung mga nakita ko lang po dito sa live ni Kuya Val. Yun lang po dito yung talagang kaganapan, talagang hindi maganda po yung mga ginagawa ninyo. At sana naman po ay respeto Sa sarili nyo dahil kayo ay nanonood lang. At higit sa lahat, palagay ko naman po kayo walang ambag dito sa debut ni Pau Pau. <laughs> Kaya wag po tayong masyadong mga ipal, tawag doon, paipal-ipal talaga. Kahit comment kayo, di ba kayo nakikilala kung sino kayo, pero masama yung ginawa nyo. Talagang grabe yung paipal nyo. Sobra. Nanonood lang kayo para po may maipal kayo. Ganun lang po. Di ba? Walang nakikipag-competition doon sa debut ni Pau Pau. At lahat sila magagaling. Lalong-lalo na po ang mga love team at ang mga Kalingap Angel. Super galing nila, no? Ang gaganda nila. Totoo lang. Yan po ay abangan natin sa next video ko po na yung reaction uli na talagang ipapadama ko po sa inyo kung gaano kaganda po yung debut ni Pau Pau. Once again, Pau Pau, happy, happy, belated, happy, happy birthday. Talagang napakaganda mo na sana po ay talagang tuloy-tuloy lang ang pagiging mabuti mong anak dahil at yung pagiging masayahin mong anak dahil talaga promise na naiiba ka dito sa mga kapatid mo dahil si Kalingap Rab, kung di mo yan kakausapin, hindi po yan yung mga mahilig makipagkwentuhan. Iyan ay tahimik lang at na-meet ko na po si Kalingap Rab na tahimik lang po yan na kung hindi mo siya uunahan makipagkwentuhan ay talagang hindi po yan ay talagang kusang makikipagkwentuhan sa iyo. Tahimik lang talaga si Kalingap Rab. Doon naman sa kapatid ni Kalingap Rab ay nakikita natin na talagang ganun din po ugali niya, yung tahimik lang. Pero si Pau Pau po, nandyan ang kakulitan, di ba? Kaya maraming salamat po sa lahat ng mga dumalo at nagbigay ng kaligayahan po dito kay Pau Pau. Maraming salamat at God bless you po. Congratulations, Kuya Val, at napakadaming views mo na talaga pong umabot na talaga po ng 43 yung ano part 3 o part 2 yata yun po. At abangan natin po ang premiere ni Kalingap Rab at doon natin mapapanood yung paper dance po ng mga love team. Yun. Kahapon kasi nangangako nga ako mag-practice-practice pa na may love team. Mayroon pong love team. Hindi lang kayo nakikinig po sa live ni Kuya Val. Basta lang po kayong magsalita, mayroon po doon po sa premiere naman ni Kalingap Rab yung mapapanood nyo, yung talagang competition ng paper dance. Yan. Abangan nyo po. Maraming salamat po at shout out po sa atin lahat at sila Kuya Val po, suportahan natin at Edna Vlogs at Kalingap Rab at Roel of Malalag at Rochelle at si Kalingap Dan at si Ido. Suportahan po natin at ito po ay Pagbibigay pugay kay Pau Pau. Happy happy birthday, Pau Pau. Sana lagi kang nasa mabuti at talagang masayahin kang tano. Tuloy-tuloy lang yan, Pau Pau. Dahil dyan po talaga yung makikita natin na Pau Pau talaga. <laughs> Kaya maraming salamat sa inyong lahat at goodbye, papaalam. Happy Monday! Mag-iingat po kayo. God bless you. At thank you so much sa aking mga viewers at suportahan po natin si Bupil Mix Vlog at si Cell TV PH Banat Bagsik at Malu de los Santos po, patuloy natin pong suportahan at ito pong channel ko, ito po ay ipinantutulong natin. At suportahan naman natin po ang Danjoy Kilig Overload. Shout out po sa inyong lahat sa pangunguna po yan ni Miss Bopel at sa aking mga kaibigan at mga sponsor na talaga pong napakabuti nila. Maraming salamat, salute sa inyong dala, sa inyong lahat at suportahan natin ang lahat ng Love Team, EDC at Jomcar at ang Danjoy. Maraming salamat. Bye-bye. We love you so much.